Good morning po sa inyong lahat. Mayong buntag sa inyong tanan. Assalamualaikum sa ating mga kapatid na Muslim sa buong Pilipinas. Ah, ito na po ang ating pinakahihintay at solusyon sa ating problema sa traffic na frequency at channel sa ating mga access point sa mga vendo machine na ginagamit natin. So ito po ang solusyon, ang Wavlink na pinakaantay natin, no? Itong Wavlink po ay dalawa na pong feature. Lahat po ng feature nasa kanya na. Mayroon po siyang twenty-four gigahertz at saka mayroon din po siyang five gigahertz. So ang speed po ng kanyang two point four gigahertz ay five hundred seventy-three megabits per second at saka five, yung five gigahertz naman po ay mayroong two thousand four hundred two megabits per second ang kanyang signal strength. So ito po ay ang Wavlink A X three thousand. Ito po yung latest na version niya na dumating po sa atin. Yung dati po A X one thousand eight hundred po yun. So ito po yung pinaka-latest na, uh, kanyang model. Uh, ito pala ay made in Berlin, Germany. Uh, na-order ko po ito overseas online. So dyan po sa Shopee, ilalagay ko po sa kanyang description kung saan ko siya nabili. Kung interesado po kayong mag-order, i-click nyo lang, lang po yung link. So ang mga feature po ng ating Wavlink ay maraming nagkakaproblema pagka yung area is location is napakaraming wifi po na mga access point. So congested po yung kanyang, uh, channel or frequency. Sa dito sa Pilipinas, ang channel po natin na or frequency is from channel one hanggang channel eleven po dito sa Pilipinas. Sa ibang bansa naman hanggang channel thirteen. So yung ating, uh, access point minsan naglalag po yan sa kadahilanan congested po ang kanyang frequency. Yung nagpapatong or nag-overlap yung kanyang signal channel. So ito pong ating Wavlink ay ating i-unbox sa ating video na ito. So, uh, i-unbox po natin ang ating Wavlink para makita nyo kung ano yung mga laman ng ating bagong access point na A X three thousand. Nandito po A X three thousand na Wi-Fi outdoor access point.
So ayan po yung kanyang laman. So pabuksan po natin kung ano yung laman ng uh, laman ng box. So baka naman ang laman nito isang bato. So i-return po natin sa sender or so sa seller. So ayan po yung kanyang laman. Yun. Napakaganda ng kanyang Wavlink. Napaka uh, yung pagkakagawa niya, yung quality niya, no? So nandito po yung sa, sa, sa isang box, may, mayroon po tayong laman na Wavlink. Ito po yung kanyang likod. Diyan po natin ilalagay yung tie doon sa tubo kung saan natin ilalagay. Diyan naman po yung kanyang mga antenna. So kung makikita po ninyo, mayroong two point four gigahertz at saka mayroong five G. Ibabalik po natin para makita yung ibang laman ng box na ito. So mayroon po siyang adapter. Ang adapter po niya, hindi po pwede yung mga ordinary na adapter. Huwag niyo pong palitan. Ito, ito po ay nasa fifty-four uh, volts itong ad-, kanyang adapter. Tapos mayroon po siyang pandikit na three M, no? Double-sided na three M pandikit. Pwede mong idikit sa wall. Ayan. Tapos mayroon po siyang uh, R J forty-five na U T P cable. Nasa one meter po ito. Tapos mayroon po siyang uh, pang-support, no, sa weather, no, para hindi pasukan ng tubig at saka alikabok. Itong uh, connector, no. Mayroon din siyang screw at saka yung may mga screw po kung ilalagay mo sa may wall. Tapos ito po yung kanyang P O E at saka LAN. Nandyan po yung P O E, dito, dito rin i-connect yung kanyang adapter para ma-powered yung Wavlink. So, uh, mayroon din po tayong, uh, ito po yung kanyang mga antenna, no? Malaki yung kanyang mga antenna. Ayan. Nandito yung kanyang tie cable na stainless po ito. Hindi po ito kakalawangin, no? Itong stainless na cable. Pwede rin tayong gumamit yung uh, uh, tie wire na plastic na yung matibay na nabibili sa D Y I. Ito po yung kanyang mga antenna. Kung makikita po ninyo, isang fiberglass po ito siya. Fiber, fiberglass. Yan. So napakatibay po siya. Napakatibay. So mayroon, kung mapapansin nyo, mayroong two point four at saka mayroong five G. Apat po yung kanyang antenna. Ayan po.
So itong ating mga antenna, dito po natin ilalagay sa dito po natin ilalagay sa taas. So mayroon po yan description, no? Ito yung five gigahertz, ilalagay natin sa may five gigahertz. Dito rin is uh, itong two point four gigahertz. Ilagay din natin, mayroon din siyang two point four gigahertz dito nakasulat. So ang kasunod is five gigahertz na naman. Tapos mayroon ding last, the last one is two point four gigahertz. So napakalaki niya, no? So ang pinaka-maximum na taas po ng pwede mong paglagyan dito sa Wavlink na ito, mga ka-Starlink, is nasa one hundred meters na U T P cable. Pwede mong ilagay, so sobrang taas naman po yun. So siguro pwede ito sa mga twenty or thirty meters para malawak yung range niya sa mga kabahayan, hanggang three hundred to three hundred fifty meters ang kanyang maaabot. So isi-set up po natin ito, i-configure, isi-share ko dito sa video na ito yung paano mag-config ng K P access point ng Wavlink para sa ating pisowifi vendo machine. So bago ko po i-configure itong access point na Wavlink na ito, what makes this antenna different from another other access point na normal access point? Gaya po ng lahat ng mga ginagamit natin normally, yung mga Confast, yung mga T P-Link. Alam niyo po, ito simultaneously yung kanyang signal. Uh, sa two point four gig, so sa two point four gigahertz po, mayroon pong twenty megahertz at saka mayroong forty megahertz. Kung congested na po yung twenty megahertz, automatic na po siya na lilipat sa forty megahertz. Doon naman po sa five gigahertz, mayroon siyang twenty megahertz, mayroong forty megahertz up to eighty megahertz. So itong ating Wavlink ay pinag-separate niya yung mga cellphone na supported ng five gigahertz kapag ka nagko-connect ng internet. At saka yung mga two point four or four G naman ay siniseparate po niya kahit isa lang po yung source ng uh, internet or I S P. Uh, <clears throat> yung S S I D natin, isa lang po na pwedeng gamitin. Marami pong mga feature ito, pwede siyang maging repeater or yung tinatawag na bridge mode, pwede siyang maging mesh router, router din siya, no? Uh, yung sa mga congested na mga bahay or mga magkakalapit na bahay, napakaganda po nito. Or mga, may mga kalayuan na bahay na gustong mag-internet, napakaganda po ito. So i-deploy po natin ito sa isa nating uh, vendo machine at titingnan natin kung gaano kalayo ang kanyang nakukuhang range na pag pang-internet. So ito po ipatok sa mga gumagamit ng mga ticket wifi or yung mga vendo machine na itong uh, Wavlink na access point. Access point po ito. So let's go. Ipapakita ko po kung paano i-configure itong ating bagong access point. So ayun mga ka-Starlink, na-plug power on na natin ang ating Wavlink. So makikita nyo, naka, naka-blue po yung kanyang ilaw. Tapos ito po yung kanyang uh, P O E, no? Na, napapansin niyo na nakasulat dyan P O E, tapos mayroong on-off. Dyan po yung ino-off at saka pinapatay yung ating Wavlink. Tapos dito po yung D C in, nakakunik po yan sa wire na dyan po nakasaksak sa may kuryente. Tapos dito rin naman sa baba, nandyan yung LAN. So kung ilalagay nyo yan sa inyong vendo machine, kung naka-V LAN po kayo doon sa switch hub, nyo ilagay. Kung hindi naman po, gamit, nakagamit kayo ng uh, U S B to LAN, doon nyo ilalagay sa U S B to LAN itong uh, LAN, LAN port na ito, itong LAN port. So dito, eh, ginamit ko yung one meter dahil i-config natin itong Wavlink. So pagka dineploy na po ito, nilagay doon sa area kung saan natin ilalagay, is dapat mahaba po yan. So kung nasa twenty meters o fifteen meters ang paglalagyan mo, or nasa thirty meters, so thirty meters ang wire ang gagamitin mo na U T P cable. So take note po, dapat yung outdoor na cat six cable ang gagamitin para malakas po ang kanyang pagkuha ng signal. Nasa two hundred megabits pataas ang pumapasok na signal sa ating access point. So yun lang po. So start na po tayo mag-config sa ating Wavlink. So mga ka-Starlink, hanapin po natin yung kanyang S S I D. Oh, yung kanyang S S I D kung madidetect po niya. So ayan. So makikita nyo mga ka-Starlink, mayroong Wavlink dalawang uh, uh, S S I D po, yung sa two G, two point four at saka five G. So kahit saan po kayo dyan pwede mag-connect. Yan. So pag nag-connect po kayo dyan, automatic po siya na papasok doon sa kanyang portal. Kung hindi naman po, kung hindi po lalabas sa inyong cellphone itong portal, pwede po kayong pumunta sa Chrome, tapos maglagay uh, po kayo ng one ninety-two dot one sixty-eight dot ten dot one. So ayan po. Kung hindi po dyan lalabas, itatype nyo lang po yung W A P, tapos login, login dot link.
So ayan, yan po yung kanyang uh, uh, link kung saan kayo papasok para ma-config ang inyong Wavlink. Hindi siya pumasok sa kanyang uh, default I P address. So take note po yung kanyang website, no, kung saan papasukan, no. Kung hindi po supported ng cellphone nyo na hindi mag-automatic sa kanyang portal. So pag pumasok po kayo dito, ang ang default password po nito is admin. Admin. Ayun. So ngayon, nakapasok na po tayo sa kanyang uh, sa kanyang program, no, sa kanyang portal. So ilalagay natin dito sa country. So ilagay na lang natin global. Tapos itong itong admin password. So ilalagay ko pa ang aking password na so ayun. So i-confirm ko na lang yung password. So next po. Tapos yan po yung kanyang S S I D at saka password. So lalagyan po natin ng password. Same password pa rin yung ginamit ko kanina. Tapos mamaya tatanggalin na lang po natin mamaya. So hindi na po natin papalitan ng S S I D mamaya na po pagka magsisave tayo. So kung ilalagay natin S S I D, halimbawa halimbawa star star halimbawa Starlink slash net. Ayun. So isi-save na po natin yan. Mamaya tatanggalin po natin ang password para maging A P na po siya. <clears throat> So nasa three percent, six percent, nine percent, ten percent hanggang mapuno po yan ng one hundred percent. So sa lahat po ng mga nagsubaybay sa aming video, mag-subscribe po kayo sa aming YouTube channel, tapos doon po kayo mag-like at saka mag-share sa ating Facebook page, no? Ang Facebook page po namin is yung Jayana's Fashion. So antayin natin hanggang mapuno po yan, tapos magre-refresh po tayo. So refresh po natin. Yun. So hanapin natin mga ka-Starlink yung bagong S S I D na ginawa natin. <clears throat> So ayun po, nasa baba siya. So kung mapapansin niyo mga ka-Starlink, two point four G at saka slash five G. So isa na po siya. So ilagay natin dyan yung uh, mag-connect po tayo. Mag-connect po tayo sa ating ano.
So ngayon, pagka, pag-connect natin, papasok po tayo ulit sa kanyang portal. So ayan. Pag nakapasok po tayo sa kanyang portal, ilalagay natin yung password na ginawa natin kanina. Tapos, login po tayo. So kung makikita nyo, nandyan na po siya. Yung kanyang memory usage, C P U usage, ang mode po niya is nasa A P mode. So, ngayon, pupunta po tayo sa wireless. Tapos, ilalagay natin yung sa advanced. Makikita nyo sa advanced mga ka-Starlink, mayroong channel one to eleven po yan. Ito yung sinasabi kong channel, no? Doon sa two point four. Tapos, ang ilalagay natin sa kanyang bandwidth dapat twenty slash forty megahertz. Tapos, yung kanyang, uh, uh, five G naman is nasa twenty, eighty at saka one hundred sixty megahertz. So, yun pala, napakalakas. Na, nasa one hundred sixty megahertz po ang kanyang, uh, uh, bandwidth, no? So, sa bandwidth ng two point four is twenty at saka forty na lang. So, yung dito sa S S I D, yan na lang po yung ating ilalagay. Tapos dito, i-open natin. Open. Tapos, okay na yan. Pwedeng maglagay ng, uh, channel kung gusto mo sa channel one, channel two, channel three, channel eight, or channel eleven. Depende na po yan sa kung, sa kung saan hindi congested ang channel sa inyong area. So ako ilalagay ko lang dyan is automatic. So ngayon, uh, open, okay na yan, okay na yan. Okay na yan. Tapos, isave natin. Para pagka nilagay natin doon sa vendo machine, doon na siya mismo papasok sa portal ng vendo machine. Tapos, pwede na, pwede na kayong, uh, magnegosyo or, uh, pwede na kayong maghulog ng piso or singko para makapag-internet. So, isave po natin yan. Antayin natin po hanggang matapos. So, mag-refresh po tayo ulit. So, tingnan natin kung tapos na. Ayun. So, connected po tayo. So, wala pa pong internet yan dahil yung ating, uh, LAN na, uh, connector is hindi po natin na-connect sa kanyang U S B to LAN doon sa ating vendo machine. So ngayon, titingnan natin ulit. So plug in, tapos yung password na nilagay natin kanina, i-check natin, i-double check natin. So ayan. So ngayon, na, nas, naka-E P mode na po siya. So i-check natin dito, advanced device, tapos advanced. Itong sa mode selection, mayroon ding time zone, network setting, admin password, reset, timing, timing reboot, leave control. So tingnan natin itong network setting. Nasa D H C P po siya, okay. Tapos mayroon din siyang timing reboot, no? So leave control. So mode selection po siya. Ilalagay natin yung mode selection. Nasa E P mode, mode selection. Select natin yung, uh, E P mode, tapos save.
So yun na po, pagkatapos po niyan ay na-successful na natin na-configure ang ating Wavlink outdoor antenna. So maraming salamat po. Bukas, ilalagay po natin ito sa area kung saan uh, <clears throat> ititest natin yung range at saka lakas ng kanyang internet. Hello mga ka-Starlink, dumating na po tayo sa area at saka location kung saan natin nilagay yung ating Wavlink, pinakamalakas na outdoor access point. Ayan po, may dalawang apat po siyang antenna, two point four na dalawa at saka five G na dalawa. So lahat ng mga cellphone natin pwede natin ilagay dyan, i-connect yung five G, support ng five G at saka support ng four G. Andyan naman po yung ating vendo machine, pisowifi vendo machine, jumbo box po yan. So ititest na po natin ngayon kung hanggang saan ang mararating ang layo ng kanyang signal range. Andyan po yung ating mga kababayan dyan. At andito pala tayo sa Bito Buadi Parba, uh, Marawi City, no? Andyan po yung kanilang toril. Merong toril po dyan na compound. So pupunta po tayo doon sa pinakamalayo. Uh, siguro nasa two hundred uh, pataas ng metro niya, no? Yung layo niya, no? So palayong palayo na po tayo. Andyan na po siya palayo. Uh, ititest po natin kung madidetect po niya ilang bars yung kanyang signal at saka speed test po natin, no? Kung ilan M B P S ang makukuha niya sa ganyan kalayo. Ayan, no? Dikit-dikit po yung mga bahay dyan, mga, mga bahay dyan. So ang problema po sa area na yan is napakahirap po yung kanilang data, no? Yung Smart saka, saka T N T, napakahirap po yung kanilang data. Ay, yung Globe naman mayroong signal, pero pag nag-subscribe po kayo ng uh, uh, data, ang hina po dyan. So natulungan natin yung ating mga kababayan dyan sa Bito Buadi Parba, Marawi City para mal- magkaroon sila ng malakas na signal. So ayan po yung tinuturo ko dyan, napakalayo na po niya. Ah, so i-move pa natin po, no? Pup-, uh, pupunta po tayo sa may likuran kung uh, talagang uh, malakas po ang ating uh, Wavlink, no? So dyan sa pinakakalayuan, nandyan po yung kanilang mga bahay, uh, mga bahay po ng ating mga katunganayan or yung mga kamag-anak natin dyan sa Bito Buadi Parba. So napakalayo na po natin, no? Andyan po yung uh, E M I Road, no? Uh, nire-rehabilitation po ng Marawi City Government. So dito po natin i-test, no? Andyan, napakalayo na po niya, no? So hindi tanaw ng ating mga mata yung ating Wavlink. So nasa more or less three hundred meters na po yan yung layo. So nag-speed test po tayo, nandyan, oh, twelve M B P S po yung kanyang inabot, naging nine M B P S at saka eight M B P S. So dito naman po tayo sa kabila, no? Andyan yung ating Wavlink kasi ang area po niyan is parang uh, compound, no? So lahat po ng mga kaba-, kabahayan dyan, mga lola, mga tita, at saka mga tiyuhin po natin, no?
Andyan po yung kanilang mga bahay. So ititest natin papunta doon kung makakarating ba ang signal ng ating Wavlink. Gano po siya kalakas, no? Yung Wavlink po is, ang maximum range po niyan is nasa three hundred to three hundred fifty meters po ang kanyang maaabot, no? So napakalakas po ang Wavlink na A X three thousand. Latest model po yan ng uh, uh, access point. Ayan dyan po yung ating uh, uh, access point. So lalapit pa tayo dito sa may bahay ng ating tiyuhin. Ayan yung kanilang mga bahay, no? So i-speed test po natin, nasa full bar na po siya, full bar yung kanyang signal. Ayan. So pagka na-speed test natin, tingnan natin kung hanggang saan, naging twelve Mbps din, nine Mbps yung kanyang nakuhang signal. So napakaganda po ng Wavlink na access point. So ganun mga ka-Starlink, dito natin sinubukan ang uh, lakas ng ating Starlink uh, may Wavlink, andyan po sa may poste. So nag-speed test po tayo kahit napakalayo po. Ayan, so naka na cover na niya yung surroundings mga ka-Starlink. Ayan. So yun lang po, magandang magandang araw sa inyong lahat.
Subscribe to my channel.